Dito par, naka five man kami. Yung kalaban namin ngayon, sila ulit makakalaban namin sa next game. Sinabayan yata kami. Tinalo kasi namin sila dito sa first game namin. Pero hirap kami dito mga par, lalo na ako. Alam nyo yung magaling na nga sila, kinapitan pa ng swerte. Yung Lapo nga dito, isang one hit na lang talaga, nakatakas pa. Yung Kalea naman, binurse na namin. Nabuhay pa. Ang bilis pa ng backup nila, kaya natutas pa kami dito. Tapos wala na, kinuyog na ako dito sa top lane ko mga par. Nye, nye, nye. Yung Cyclops, ang sakit na rin. Lason pala sa gold lane yung Cyclops mga par. Naging feeder na nga pala ako dito. Kaka-initiate ko din sa Clash eh. Wala rin kasi pwede mag-front sa Clash kundi ako lang. Tapos ayun, panalo naman mga parn. Bawing-bawi yata mga kalaban namin kaya sumabay ulit sa amin eh. Kaso nung second game, parang naubos na yata yung swerte nila mga parn. O panoorin nyo parn. Pero sana mapindot nyo po muna yung follow. Tingnan nyo, magpa-following yan. <laughs> Sayang wala pa akong ulti, gagi, swerte. Okay, yun. Eto, si ano, Kalea. Ako muna, ako muna. Guys, tama no. Pag malapit sa'yo ah. Okay, patayin natin to. Hmm. Nyi, nyi, nyi. Ito, tinamaan oh. Nyi, nyi, nyi. Sumakto naman yan. Aray ko. Aray ko, sakit nun. Muntikan na ako dun ah. Ay, nako, buti napatay pa rin. Sige, makuta ko. Napatay pa ako, gagi. Ganda. Aray ko. Aray ko. Ge, ge, kaya, kaya. Yung katit lang kasi problema dito eh. Nice one, double kill. Hmm. Teka, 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 teka. Nice one, nice one, nice one, nice one. Nice one. Hmm, hmm. Okay, okay. Nice try, nice try, nice try, parn. Papunta pa lang ako dyan, mga parn, ha. Susunod ako dito. Hmm. Okay. Binagagawa ko na yung ano, parn. Okay. Uy. Dire-diretso to, parn, no? Sumuko ka na, parn. <laughs> Sumusuko ka na ba, parn? Nye, nye, nye. Endless battle, parn. Hmm, hmm. Solo kill, parn! <laughs> Nye, nye, nye. Na, ano? fourteen lang, di ka marunong mag-stack. Ba't ako magpapa-stack, parn? Bakit ba nga ba magpapa-stack, parn, kung kaya-kaya naman tapusin, parn? Victory na naman, parn! Nice try sa kalaban, Wowowee. Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo. <laughs> Nyehehe.